May tanong lang ako, ano? Noong May 1 to May 31, 2022, nag-issue po ang DA yung notice to proceed tungkol po doon sa fertilizer na nanalo sa bidding ang Universal Harvester. Kilala niyo po yung Universal Harvester, right? And yet, pagdating po ng May 30, 300 bags lang na fertilizer ang na-deliver, and May 31, 1,000 bags. Ang nasa kontrata, 40,000 bags of fertilizer.
Ilan yung ano, isa?
40,000 bags po nanalo sa bidding itong Universal Harvester. 40, 40. Yes. And yet, ang na-deliver lang ay 1,300 bags.
Fertilizer is National Rice Program. Saan, kanino sinupply? Kanino sinupply? Lahat sila nabili ng fertilizer.
Nasa listahan po ito ng Internal Audit Service. Kaya nga hinahanap ko kasi yung itong record na ito, nakuha ko ito sa Internal Audit Service. Ito pang matindi. Nagpa-extend siya. So dapat kinansela na yung kanyang kontrata at pinasa na sa next lowest bidder. Adding insult to injury, the following year, nagkaroon ulit ng second bidding, Universal Harvester na naman. Napakalakas naman itong si Universal Harvester. Alam to ng mga taga-DA. Sir, tumatawa kayo, Usec Sebastian, baka meron alam ka rito. Hindi mo alam? Eh, dapat alam mo, ikaw yung Usec eh. Paulit-ulit na lang, palaging lumulutang itong Universal Harvester. Region 3, Region 9, Region 4A, Universal Harvester. Ang palaging pumapalya, and yet paulit-ulit na nananalo sa bidding. At pinapasali pa rin sa bidding. Dapat blacklisted na ito. What's going on? Can anybody answer me? Nung sa Region 9, walang nangyari na bidding para sa worth 230 million pesos contract for the purchase of fertilizers. Ang ginamit lang ay purchase order. Na alam naman ninyo, bawal. Dapat bidding. We're talking of 230 million. Dapat may makasuhan dito ng plunder.
Madam Chair, kailangan maimbestigahan to ng malaliman.
Sino ba nagbibid ng fertilizer? Alam ko pinakamalaking regions. So for whom? For whom? The National Rice Program or to any other program?
This is the National Rice.
Palaging region, miski National Rice Program, region. O, sinong region? Sino? Region 9.
Nine. Ganito kasi ang proseso niya.
O, tawagin yung director ng Region 9. Magpakilala ka, iho, kung sino ka.
Good afternoon po. Ray Campomanes from DA Region 9. OIC Red.
So,
Sabi ni Senator Tulfo, nag-award daw kayo sa Universal Harvester ng 230 million worth of fertilizer without bidding. You issued a purchase order.
Now, meron pong public bidding siya, Senator.
Meron?
Meron po.
At bakit ang harvester ang nanalo kung meron?
Meron silang, at the time when that was bidded out, I think there are, because I was not yet the director at that time, there are three bidders who participated, and the lowest bidder is Universal Harvester po.
And what's your name?
Ray Campomanes po.
Ray Campomanes.
Reynaldo Campomanes.
Mr. Reynaldo Campomanes, pumalpak na itong harvester, paulit-ulit, dapat blacklisted na. Bakit niyo pa rin pinapasama ito sa bidding process? Bakit niyo pinapayagang sumali pa rin ito? Alam mo yung proseso, di ba? Kapag ikaw ay nanalo sa bid, dapat nandyan na yung mga fertilizer sa warehouse. In fact, meron mga taga-DA na gustong inspect yung warehouse para to make sure na nandyan yung mga fertilizer. Ang nangyari, ayaw niya kayong papasukin. Ayaw niya papasukin yung mga taga-DA to inspect. Dapat yun, pag nanalo sa bidding, meron na notice to proceed, agad-agad may di-deliver na yung mga fertilizer at mababayaran siya. What happened here is, wala pa pala siya mga fertilizer sa warehouse niya. I-order pa lang niya. So ang nangyari, nung nanalo sa bidding, pupunta sana mga taga dito, inspect the warehouse, hinaharang niya. And then what happens next? Humingi siya ng extension. Hanggang sa later on, nag-buy time siya, saka palang paparating kanya mga fertilizer. 230 million, tama? Nanalo siya sa bidding, are you sure? Can you show us documents pertaining to that?
And then my next question is, alam nyo naman na paulit-ulit na ito pumapalpak itong Universal na ito, dapat blacklisted na ito, and yet, palagi pa rin siyang sumasali at nananalo. God damn.
Sir, hindi ko po alam yung nangyari sa ibang region. Doon po sa amin,
No? Alam mo. Kasi bago ka, ikaw naman, niloloko mo naman kami, iho. Sorry, I'll call you iho kasi ginagawa mo kami tanga, parang bata. Hindi naman kami mga bata rito. Ikaw siguro ang bata. Bata who was just born yesterday. You have to do due diligence. Sa lahat ng sasali sa bidding, gumagawa kayo ng cross-matching. Nagtatanong kayo. Tumatawag kayo sa mga ibang region. Sino bang supplier nyo dito? Sino bang nanalo? Ano bang record nito sumasali sa amin? As simple as that. Nagche-check kayo. Gumagawa ka ng research. Sino ba itong harvester na ito? 230 million ang sasalihan niyang bidding. Then, ang pinag-usapan natin by the hundreds of millions, dapat sobrang ingat kayo.
Senator Tulfo, from the Universal Harvester, the owner is Dr. Milagros Ong Hao, founded in 2003, based in Quezon City, agricultural product wholesaler. Here.
Sir, di ako naniniwala na hindi nyo alam. Especially kung malaking amount ang pinag-uusapan, the least you could have done is make some inquiry sa iba't ibang region, do some research about this company kung may kakayahan ba talaga sila na panindigan yung kontrata na pinanalunan nila. And you didn't do that. Pikit mata, pinasali nyo sila. Maybe you don't know, or maybe you know, na ito ay dapat blacklisted na. Bakit, sir?